Yo, what's up mga ka-Arbis? Uh, yeah, for today's video is kukuha kami ng payo at saka kamuting kahoy. Basta yung ano bang tagalo sa payo. Basta yun na yun. Uh, kaya tara, samahan nyo kami. Yeah, Dito to kami sa kalibrihan na naman. Ayun. Diyan kami kukuha ni Papa. Pa, si Papa pala yung kasama. Ah, oh, naghahanap rin ng kubo tripano. Oh. lagi kan cepat tanung pa pila gikan cepat tanung pila kabulan Hah? Amor ko di bata deh. Di kabuan yang di di kabuan bisa satu sama. Untuk di bata. Kami ikuti papa nih. Ini loh. Hui.

I've been dreaming on in my head like I've seen it A life worth living is a life with meaning I'll do what I love till my heart stops beating I'm feeding this demon got a taste, can't erase bitterness in my face Work a job every day till your dreams fade away Like a card, never change, play the game Now we say, I need a break to staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming. On. And I'm to staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming. Face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back I'ma swing home run like a baseball bat, gonna see me rise if you hate on that I don't play both sides, do me no cap, I'ma ride or die for my dreams on tap I'ma fly real high, you ain't see me stack No, it's not how you fall, it's you get right back up That's how you get tough, calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff I'm not the one, mess with me, come out with done. cause I'm so done, you had your fun And now you're gonna face down the barrel of the gun, cause I got a full clip with your name on it But I'ma let you slide, cause you ain't worth it, times Staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. Time, staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. guys yeah, napunta tayo sa nata sa ilayom sa payo nakikita nyo kakarar basig na ihayas din ikaw ilayom dami ko ng pawis hanggang tingin lang ako diba natural gali yung katawanan hindi seryoso kung ano yung ba ngisi ko ng klaro yung na, pangag natural rin yung kinatawanan ba uy natural kung ano yung kinatawanan tingnan si kuhan si bro bog tataboy chavis ng di ati silin yan si Bukdo, liyan, si Barbero. Kaya shout out sa inyo mga Arat Nation dyan. Shout out. Si Papa rin nagkuhan kay Di. Diba kung ko daan yung magkuha? Sa so, dyan kaya sweet to man. Tile bukid dako. <coughs> Ang bukid ba? Bukid. Sa bukid dyan ka na, na ba, ba? Nahigmata. <coughs> Ako ni Bukalis King Munguha. Ang gudani good ngayon sa payaw payaw yung tagalog payaw. <laughs> mona ang payong ikuha ni ang kuloloy og ni Kuya RB Abre daw. Uy, nami chinilas. Apil man ang chinilas. Gusto huh? mo ng chinilas, no? <laughs> Kalibre og payaw. Uy, kalami Kalibre og payaw man ni ni ah. Bikug payaw ra. So, money guys. Magpanit na sila. Sila ra. kay kapoy magpanit. <laughs> Hello guys! Welcome to my vlog! Kuya RBTV, you say RBTV! Gina! Uy! Huh? Hi RBTV! Shout, shout out mga ka RBTV! Hey! Hey! Lolo, <laughs> shout Lolo! Joke! Huh?

Yan, what's up mga Arbis? Uh, Maki-shoutout mo na ako ngayon sa nagko-comment through Facebook. And shoutout pala kay at Antipisto. Shoutout sa'yo, Loy. Loy. Shoutout sa'yo iyo Loy. ka shoutout din kay Maris Stila Bernido Ahok. Uh, shoutout sa'yo, Pangkin. Um, regards na ako sa'yo mo, uh, shoutout din kay Mads Lea Ibiona. Shoutout sa'yo, Mads. Ah, uh, shout out kay Moloy, Rick Ryan, Florentino Andoy. Shout out sa himoloya. Ah, uh, chat out din sayo Brad Princess. Shout out sa yo Brady. Ah, uh, shout out din kay Mylin Mauricio. Shout out Mylax. Uh, Mylux. And uh, shout out din sa yo Mary Chris Castolo. And sa agaw ko din na si Jennifer Dul Dulaka Garido. Shout out sa iyo Ako Abo pamangkin agaw. Pamangkin. Huh? Okay. At saka shout out din kay Juan Tura Turan Ogis. Ano ba to Ogis? Shout out sa iyo mama. Saka shout out din kay Eileen Skelo Pintor. Shout out mo, Lina, sa iyo Lina. Kabirmit ko to dati. and shout out sa inyong lahat. Salamat sa nag-comment sa Facebook ah. At saka mm, um, to. And mura to sa sa yung magpapa-shoutout next vlog uh, comment lang down below para siya ko din kayo sa next video. Um RBC saying life is short. Time is fast. No rewind. No, no rewind. Enjoy it. Bye-bye.